<laughs>
Kuya, saan niyo po nilalagay ang mga slime na ginagawa niyo?
Hmm. Gusto mo paghalo-haluin natin yung mga slime na ginawa ko? Gawa tayo ng malaking slime.
Tara, maganda yun!
Hmm. Sige, game!
Gamitin natin tong pinakalumang slime na ginawa ko.
Yak, kadiri, ang lagkit!
Ano yung malagkit, Troy Jan?
Ay, Lolo, nandyan po pala kayo!
Hindi, kaluluwa ko lang to.
Ito talaga si Lolo, napakapilosopo.
Joke lang, ano ba naman kayo? Ano na naman ginagawa niyong dalawa dyan? Ano yung malagkit na hawak-hawak niyong yan?
Slime po to, Lolo.
Nagpaplano po kasi kami gumawa ng malaking slime eh.
Yung lagkit-lagkit naman.
Mag-antay ka lang, Lolo. May gagawin kami dito.
Ibuhos na natin tong snow powder.
Snow powder! Wala namang snow dito sa Pilipinas.
Ano lang po yan, Lolo? Artificial snow.
Ah, artificial snow. Malamig ba yan?
Siyempre hindi po. Artificial nga eh, pero depende kung malamig na tubig yung gagamitin natin.
Aba, nagbabago yung kulay.
Ang galing no, Lolo.
Anong susunod yung gagawin dyan?
Imamasa-masa lang po natin ito hanggang maghalo yung artificial snow at itong slime na inilabas natin kanina.
Tignan mo, nagbabago na yung texture.
Oo nga, parang pumangit.
Oo nga eh, parang mas naging buhangin siya na hindi na naging slime. Ano sa tingin mo yung dapat gawin, Lolo?
Kapag parang tuyot na, ako ang tatanungin.
Siyempre po.
Ano?
Siyempre po, matanda na kayo. Marami na kayong alam. Kayo naman.
Kala ko kung ano eh. Ano ba yung nilalagay mong isa?
Ito po yung slime na stretchable. Titignan ko kung magiging maganda yung texture nito at hindi na parang maging tuyot.
Yan na naman tayo sa tuyot.
Parang gumaganda na ulit yung texture niya.
Oo nga, at nagiging stretchable. Kayo ba, Lolo? Stretchable ka pa rin ba?
Ay nako, kaya ko pang mag-exercise.
Sige nga, Lolo.
Ako ba hinahamon mo, Troy Jan?
Sabi niyo, kaya niyo pa.
Mamaya ka na mag-exercise, Lolo. Ikaw talaga, Troy, dyan. Focus muna tayo dito sa slime.
Ito kasing si Troy Jan eh. Ang ganda na niyan. Ano nang susunod natin gagawin dyan? Kulay yellow na oh.
Imamasa-masa pa po natin to ng konti kasi naging stretchable na siya. Ang ganda!
Ganyan pala yung ginagawa ninyo. Eh bakit nga ba kayo gumagawa ng slime? Para saan ba yan?
Hindi niyo po to magigets. Pambata lang po to.
Ano, Troy Jan?
Joke lang po.
Ano naman yung isang malaking bloke na nilagay ninyo?
Ito yung slime na ginawa ko dati. Sobrang laki po, no?
Inihalo mo din dyan. Ano na mangyayari dyan?
Uh, tinitignan ko pa po kung magiging maganda yung texture nito kapag hinalo ko dito sa slime.
Kasi nga po, slime na malaki yung ina-achieve namin dito.
Kaya nga, hindi ko pa rin magets bakit kayo gumagawa ng ganyan.
Eh kahit ipaliwanag namin, hindi niyo po to magigets, Lolo. Mga laruan po to ng mga bagong henerasyon.
Eh, kayo po, Lolo. Ano po ba yung mga laruan nyo dati? Tsaka ano po yung nilalaro ninyo?
Oo nga po, Lolo. Ano nga po ba yung mga nilalapirot niyo dati?
Akala nyo ba kayo lang yung may mga nilalamas-lamas at nilalapirot? Noong bata pa ako, marami rin ako nilalapirot na ganyan.
Ano nga po eh?
Naku, namimiss ko tuloy yung mga nilalapirot ko dati.
Mukhang, mukhang S P G ang ikikwento mo, Lolo, ah.
Anong S P G?
Tignan niyo, Lolo. Mga S P G, hindi mo alam.
Pero ano nga po ba yung mga nilalaro nyo dati?
Dati yung natatandaan kong ginagawa kong ganyan. Alam mo ba? Dahil wala akong mga laruan noon, gumagawa ako ng sarili kong laruan gamit ang mga putik, kahoy, tirador. Eh ba, nakapaglaro noon?
O ako po nakapaglaro nun pero hindi na masyado uso kasi may Game Boy na nun eh, tsaka family computer.
Kayo talaga mga bata kayo, puro na lang kayo cellphone, gadget. Wala na kayong ginawa kundi humawak ng cellphone.
Ikaw nga, Lolo, nakikita ko tuwing gabi.
Na ano?
Na may ka-video call ng mga babae.
Naku, Troy, dyan, huwag kang maingay. Baka marinig ng lola mo yan.
Joke lang po.
Tingnan mo yung slime na nagawa natin, sobrang laki. Tsaka ang ganda pag pinaghalo-halo, no?
Oo, ang ganda, tsaka ang lambot.
Mm. Tingnan mo, parang halos kasing laki ng mukha mo. <laughs> Ay, dumigit.